Hello mga kamyawmi, kamyawdi, kabarki at kapawmilya. Panibagong video na naman ang isi-share ko sa inyo sa araw na ito. Pero bago yan, pasubscribe po ulit sa ating YouTube channel sa mga hindi pa po nakasubscribe. Sa mga dati na pong nakasubscribe, salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa channel ng mga Mingming at Aw-Aw na ito. At kinalulugod ko pong ibalita sa inyo na tayo ay malapit nang ma-monetize kasi nag-apply na po ako for partnership. Na-reach na natin ang ating goal na nire-required ni YouTube. Dahil po sa inyong lahat yan. Salamat po! So, eto na nga ang isi-share ko sa inyo ay ang unboxing ng aking in-order para sa ating mga alaga. So, tayo naman ay hindi natatakot mag-try ng mga product na alam naman nating essential talaga para sa ating mga alaga. So, eto na nga ang unang item natin na binuksan, in order ko from Lazada. Yun, Lazada baka naman. Meow meow. Ang laman nito ay yung ating cat grass seed. Umorder ako ng pang cat grass natin na buto para itatanim natin yan. So, marami tayong magiging benefit sa cat grass kapag tayo ay nagtanim. So, meron siyang kasamang soil, nakapack. 1 is to 1 siya. Meron din yung buto. Yung buto niya is nakapack din. Bali sa isang order na lalagyan, meron siyang isang buto at meron siyang soil. And then, tada, eto naman ay yung isang hair remover, hair roller remover, or pwede kahit sa damit, pwede kahit sa sofa, kung saan nyo gamitin. Ayan, bumili rin ako niyan. I think ito ay magiging helpful sa aking upuan or sa mga damit or mostly sa upuan kapag naiwanan nila yung kanilang fur, eh, pwede nating malinis dahil wala naman po akong vacuum. Plus, vacuum is medyo mahal po ang kuryente dito sa amin. Mahal po ang kuryente dito.
Kaya gustuhin ko man na vacuum, eh, dito muna tayo sa manual na hair remover roller. Yan. Tada! Yan ang kanyang itsura. Meron siyang napapalitan yung kanyang ano dito, roller. Yan, ganyan siya. And then, i-slide, slide mo lang yan. Napipindot siya kapag gusto mong tanggalin na itong kanyang cover. Tada! Yan. Yan na siya. So, eto nga, pwede diyang maglagay ng ating pangpalit dyan sa ating roller na yan. So, ayan, okay naman siya. Very handy. Okay naman yung plastic. O, sana matibay siya. So, minsan kasi ang mga gamit, nasa taong gumagamit na lang din kung paano siya tatagal. So, I wish tumagal ito. Itong ating hair roller, manual roller. Basta yun. Hair remover na roller. And then, umorder din ako ng catnip na <clears throat> ball na stick. Ayan, kumuha ko ng dalawa kasi gusto rin niya ng mga mingming. Marami din ako nabasa at napanood na good benefits from catnip. So, hindi naman dapat over ang pagpapagamit natin sa kanila niyan. So, it will make them happy at pleasure at gustong-gusto nila yung amoy na yan. So, yan. Ganyan siya, itsura niya. Yan, bilog na. Para siyang candy. Siyempre, yung amoy ng catnip. Tapos, meron siyang cover na ganyan. Tatanggalin lang natin yan pagka, ano. And then, meron siyang sticker sa likod para ididikit mo na lang siya ng very, very, gently sa ating wall kung saan nyo gustong idikit. Dalawa yung in-order ko niyan. So, gagawa tayo ng video kung ano ba magiging reaction nila dyan kapag nagdikit ako niyan sa wall. Yan. Papakita tayo ng ano. Marami siyang variant pala yung kulay ng kanyang lalagyan. Meron siyang blue, pink, green. And ang pinili ko ay blue kasi favorite color ko po talaga ang blue. So, dalawa yung kinuha ko niyan. Then, tada! Eto yung isa sa importante pa din, yung ating razor. Mini razor para sa ating mga alaga. So, eto ay pinili ko rin kasi si Princess Abby, medyo makapal yung buhok niya at nahihirapan na siyang tumakbo kapag ka yung kanyang paws ay medyo makapal na yung kanyang buhok. So, kailangan nating i-shave yon from time to time ng paggamit nitong razor na ito. So, ayan.
By the way, ganyan yung itsura niya. Kailangan niya ng 2 triple A size na battery, 2 piraso at ganyan yung blade niya. Napakaliit lang niya and madali lang naman siguro itong gamitin. So, ayan, kumuha ako ng isa niyan. Of course, meron din akong kinuhang laser. Yan, panglaro-laruan lang ng aking mga bebe. Para malibang naman sila at hindi mabored. So, meron lang tong battery na 3. At ganyan yung itsura niya, the normal laser. Libangan lang. And ito naman yung isa pa, yung kanilang pet, tawag dito, tali and carrier na din. So, eto, pahirapan to bago maisuot, alam ko na, pero tinry ko lang para minsan gusto natin silang idala sa labas, ipasyal, secure sila dito sa pet na ano na to. Ano bang tawag dito? Nakalimutan ko na. Basta yan, pet supporter or carrier or tail, ano. Basta tali. <laughs> Ano ba? Hindi ko maalala yung tawag dyan. Basta yan, yung sinusuot sa ating mga alaga, pwede yan. Ang ganda ng quality ng kanyang tela. And then, alam ko secure na secure yung bakal. And then, eto yung kanyang strap. Maganda yung kanyang hardware. Mukhang matibay naman siya. So, slowly, itatry natin ipasuot sa kanya yan. And paggamit natin. And kaya naman niya sigurong matiis yan. Yang ano na yan, para pwede siya mag-walk sa labas. Para secure siya. So, eto naman ang ating isa pang in-order, ang cat litter. Tofu ito. First time ko pong magta-try din itong brand na to at tofu. Tingnan natin kung effective ba siya kasi sabi dito sa tofu litter sand na to ay siya ay flushable. Kumbaga maganda yon, hindi ka mamomroblemang iniipon mo yung pupo tinatapon. Eto kasi flushable pero hindi natin sure kung how effective ba talaga etong tofu na to. Pero sana naman effective siya para naman nakamenos tayo sa ating mga problema sa essentials ng ating mga alaga. So bumili ako ng ilang piraso nito para magamit nga natin. So ayan, dalawa. At I think tatlo po ang aking binili. Yan, ganyan ang itsura niya. Medyo matigas pa siya kapag ano, kasi siya ay naka-sealed talaga. Siya ay vacuum sealed.
Yan, kaya walang singaw. So, ayan po ang aking mga binili via online through Shopee and Lazada. So, sana maging okay sa kanila itong mga gamit na to. At ito naman ay essential naman para sa ating mga alaga. So, that's all po for today's video. Salamat sa patuloy na pag-like, share, at salamat po sa inyong pagsuporta. Thank you so much! Meow, meow!